Umpisa pa lang. Nakaapak yung isa ng ahas.
Swerte ka ngayon.
Talon siya eh. Oh, swerte siya oh. Nakahuli na kaagad oh.
Tapos yung ahas, nandito pala sa likuran ko, ano? Nagalit.
Andito lang yung ahas oh. Sorry po, di sinasadya.
Parang mahina linti ko. Ah, sisid tayo. Ano biyayaan tayo ng tilapia ngayon?
Nga pala. Shout out daw kay Kenneth Velasco from Santo Tomas. Mahilig din yun siya sa fishing. Uy! May papanain daw.
Ang cute, ang liliit.
Huge siya.
Uli.
Wow! May huli eh. Nakadalawa na si Ashley Kim Pogi.
Ikaw ba? Ba't wala pa uli? Kagad eh.
Pampaswerte daw niya yung ahas. Salamat po. Hindi naman sinasadyang maapakan eh.
Thanks for watching. Ay, bye-bye kagad.
<laughs>
Thanks for watching kagad.
Naghahanap, naghahanap. Ayun oh.
Aba, double kill?
Huli, dalawa.
Double kill? Aha.
Tingin.
Aha.
Dalawa kasi may kasama na kayo na.
Kaya ko rin yan.
<laughs>
Kaya ko rin yan.
<laughs>
Mamaya gagawin ko lima.
May huli ulit.
Oo, liit na.
Umita, may tama na oh.
Baka, yan yung kagabi.
Bibitira din eh. Baka,
Yung isa doon, nakuha na ng hangin oh.
labot baka?
Hirap na.
Lalim. Sarap. Wala pa bigat, sayang.
Lalim daw. Time check, seven fifty-eight na. May huli si Ashley Kim ah.
Ano? Ba, pwede pala ito nakagat ko lang.
Oh!
Labas na bito ka mo. Tatakbo ka pa.
Liit.
Yun, may huli din oh. <laughs> Ang cute.
Baka pirito. Ay, ano, binitad.
Tapos na sila nagpunta na?
Oo.
Oh.
Ay puto.
Yan. Wala tayo sisisid, di ba? Yeah.
Sa tayo pababa.
Hindi na, pauwi na tayo.
May namamana doon oh. Parang, ayun, wala nang ilaw eh. May namamana doon eh. Naunahan sila. Sa taas sila nag-umpisa agad. Maya ulit. <laughs> Nakahuli sa tabi. May huli ang pugi doon oh. Tingin. Ayun oh. <laughs> Nauna na ako sa kanila dito. Ako yung tagadala ng basket. Lagay ng pana.
Pangalawa.
Aabangan ko mga huli nila. Meron din namamana sa amin dito. Ayan. Hmm.
Kumain ko pa ulit.
Hinagis yung pana. Dinukot si isda. <laughs> Ay. Shout out kay kuya. Ayan oh.
Liit na liit. Ay po pa.
<laughs> Ah.
Oh, beses niyo!
Ayun oh.
Sa akin
May huli.
Ba't ganun? Pag ako sa sisid, maliit lang. Ang si Papa malaki.
Malaki na din.
Liit pa nga rin. Yung maganda picture, dami ng huli no. Sarap na.
Nilalamig na naman si Pugi.
Oo.
Kagabi nilamig na, nilamig na naman ngayon.
Maliliit pa huli guys, nakakaya ipakita.
Patingin na huli.
Liit nga.
<laughs>
Liit, magkano?
Ayun oh, may namamana dun oh.
Mamaya.
Parang marami na silang huli ah.
Trabaho, kaya maglalabo ah. Uh,
Ako dito ng ating madadali kayo.
Yun, walang malaki ngayon na huli. Puro maliliit.
Dali din siguro. Ah, ang laki ng kanya. Yo, sana all.
Ay, sana all. Nakadali ng malaki si Pugi, oh. Puging Ashley Kim.
Ha, kalahati yung akin ah. Wala pa.
<laughs> Ang sa ama, maliit ng konti. <laughs> Swerte ngayon.
Hindi anak niya sa akin ah.
<laughs> Papanain, may papanain. Malaki daw. Malaki-laki lang pala. Ayun, oh. Yun, oh, swerte Ashley, ah.
Sabi na eh. Ang laki.
<laughs>
Lagiti ka sa ilalim tubig eh.
Sana all.
Kapa ha?
<laughs> Malaki, ah. <laughs> Swerte, su swerte ngayon ng anak, ah.
Ang kaya siguro huli. Oh.
<laughs>
Talo ko ah. Dapat sa akin yan oh.
Swerte nga yata yung ahas sa'yo, Ashley Kim.
Ah, ah, durog naman ang buto niya. Natapana ako.
Wawa naman yun.
Kawawa eh. Muntik na ako matuklaw. Talon kagad ako ah.
Madaling madali ka daw ay. Siya ay nagpapahinga pa.
Sino?
Yung ahas. Laki ah.
Aray, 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 aray. Yung legs ko.
Maliit pa pala.
Ah, dala.
Yung sa ama, maliit na lalag.
Kala ko malaki. Ah, pamigay ko na to.
Bigay.
Hinihingi.
Ay, pa, mamana ka nga rin pa ng hito. Bigyan natin kila kaya, ano, Gilbert.
Ba't di mo pinana kanina yung hito?
Mahuli.
Ayun, nakahuli ulit oh.
Ay.
Tingin?
Napunit eh.
<laughs>
Ikot-ikot siya eh.
Pwede na rin. Pangtuyo.
Nawala.
Ulam na rin namin. Libre ulam na rin. Salamat sa ilog. Dami laging isda.
Aba, nandito pa rin niya.
<laughs>
Hindi nadadala.
Oh, di panay, panay. Tingin. Oh, yun oh. Patingin ang huli. Mamalaki na din.
Hindi nadala eh. Papahuli talaga ito sa akin ah.
Pamprito na din yan. Ba, nakarami na talaga ngayon siya ay.
Uy, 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 uy.
Ayaw
Naman si Kuya pa, dito ah. Bigas na ako ah.
Yung isa doon, wala pang huli.
Dito, paputi. Ayaw ako.
Hindi pa nakahuli ulit. Nahunting ay hito. Hito lang naman ako. <laughs>
Wala. Naghugot pa. Papa.
Ay, hindi na kailangan ako panain at napana na nga.
Napana na nga. Hindi na kailangan ng Petro. Tinamaan na ako sa dito.
<laughs> Ah, abante na tayo.
Oo. Okay.
Shout out kay kuya, namamana pa siya oh. Oh, ang dami ng huli.
Tulog na huli.
Ang laki ng huli oh, ang laki ng isa.
Matulog na huli.
Ang tilapia.
Isa.
Hmm.
Ganun kalalaki walang nahuli.
Maliliit yung amin ah.
Ah, ah.
Tama na kuya na huli malaki.
Kasan nyo na huli? Sa?
Ang laki.
Ang dami ng malalaki na oh.
Ito oh. Malalaki din.
Hindi kayo nanggaling doon sa may pinakababa.
Lang kayo ano?
Hindi, dyan lang daw yan. Ano ba ang tawag doon?
Ikaw, GoPro ko to.
Pierno ba yun?
Go.
Oh, daming huli.
Sa baba, marami pa ano. Ang dami, maliliit.
Kagabi, doon din sila galing eh. Dami silang huli kagabi.
Hmm. Nawala na yung malalaki dyan eh.
Ah, dati marami talaga doon.
Kapal.
Oh, shout out kanila kuya. Oh, ang dami nilang huli.
Lalaki pa. Ang daming langgam mga akin pa ah.
Ang dami nilang huli oh. Malaki oh. Wala dito sa kalahati.
Napagtatawa na lang yan, maliliit.
Sinisisib nila kuya yung ano oh. Talon? Talon ba yun, be?
Oo.
Talon? Lalim yan.
Babaw lang yun.
Hito daw.
Baba. Baba na pa ba ako dito?
Ayun, hito nga.
Ang liit naman pala.
Eh, okay na din. Malaki na rin oh. May kasama na yung dalag doon.
Ito na yung pinakamalaki sa kanilang tatlo.
Uy, mat ano ka? Matibo ka. Matibo pa yan, di ba?
Ah. Tama na. Ayoko na. Diba?
Okay.
Ayaw ko sumuko.
Lakad na.
Wala, hindi ko, gusto ko pa.
<laughs> Walang sukuan di, oy.
Ano na alsan?
Hindi daw siya susuko, oh.
Susuko. Ba, ano ko ni Papa sa bariyahan ko? Teka lang. Gusto ko yan. Ah, wala man na ako makikita na dyan. Oh.
Tama ko yung hilo talaga.
Si Bowen, tahimik lang, pero gutom na.
Panrels. Hmm.